A few moments later.
Hindi magayam tok-tok na nakalaan na ni. Ito na yung nahuli ko mga kasima.
Oya!
Matagal akong di nakatikim ng pusit kasi kaya ito sinalang ko na.
Saan ko man natin mo na doon?
Seven hours later.
Alright mga kasima, good morning. Maliwanag na, mag-alas sais na.
Awan tuma. Apa awan kayo?
So ito, bali nagsiset up na kami ng pang uh, needlefish, pang siliw, pang batalay, ayan.
Hindi ko man kayo.
Habang kami nagpapainit ng tubig, pang kape.
Pandesal.
Ah, mayroon kaming pandesal na baon. Ito, kanina pa nagpapakulo ng tubig, ayaw naman kumulo. Gab Gaburam sa akin. Gaburama. <laughs> Partake pati. Ano, may pandesal kami. Oh. May, may tira pa kaming ano. Ayan o. Siguro may pang-almusal pa. Ito ang the best kagabi oh. Sarap. Kalderita.
Kabalin data mudo nita. Hintay ko tuyo.
Ano.
Hindi likod.
Siset up pa yung dalawa. Pang needlefish din. Ayan o.
May yan na yung pangtalakitok.
<laughs> Choo!
Wala, sila lang ang magkuhan. Pwede man paray.
Sige.
Maghuli ng kung ano-ano.
Ito ang set up ni Ashin oh.
Si ang natartukan.
<laughs> Al al set
<laughs>
Nanal
up.
Altit set up na. <laughs> Oh. Oh.
Nanaltukan, nagsasarunutan.
Oh, ayan mga kasima, after namin magkape, pwede na kaming magano, maliwanag na. Maliwanag na pero may haring buwan pa rin, oh. Ayun.
Tunay kita, tinapay ito pabangon na, taray sa mo
Sana makahuli tayo mga kasima. Itong maga. Target species natin na needlefish, siliw o bugiw, yung tawag. Barasot naman sa Ilocano, ayan. Shout out amin na taga La Union. Taga Bakwit Norte. Ayan, Barawas. Shout out amin dito, shout out amin dito.
Shout out taga Balawan.
O yan, taga Balawan na no.
Shout out aming nga taga Balawan.
Ay.
A few moments later.
Na, okay naman din sa amat ng Japan. Naamag. Naamag na tinapay. Malalaman natin kung may mahuli. Italmag mo lang ako yun ay. Pisel mo. Gusto nga, maya Jay ko ah. Jay Lucin. Na yung texture na gamin kat ko ngay. Hmm, ayan mga kasima. Set up. First cast natin. Hmm, takayo tate kami mata. Yan. Ayun oh, kape. Oh. Oh. Kita magtataredat tan eh. Hmm. Dansatan. Oh, nakahuli na tayo mga kasima, isa. Sana hindi matanggal. Sana hindi matanggal. Hindi mo ba isa? Ayun oh. Eh, laki. Kita hindi lamisaan. Eh?
Nakahuli yung inaamag na ano natin. one zero. Yung ata nagkuha natin. Anong ata ka dayo di ko na? Ha, hindi, hindi natin naging porwak. Nakahuli tayo. Sana hindi makakawala. Huwag kang makakawala. Huwag kang makakawala. Okay. <laughs> Phew. Nakadalawa na tayo. Ayun oh. Medyo pangit na tong tinapay natin. Naamag na. Noong Sabado pa kasi to. Kas ulit mga kasima. Ulit tayo pero maliit. Maliit na bugiw. <laughs> Napakaliit to. Ito mga kasima, ang dami namin, no. Ang dami namimingwit. Ayan, may iba-ibang lahi mga kasima. Ayan, hanggang dito. Ayan, may naliligo.
First catch. seven twenty. Layalay.
Dakkel.
Okay.
Itunon.
Ang barasot data niya layalay.
Huli. Huli tayo ng isa. Huwag kang makakawala uli. Huwag kang makakawala. <coughs> Gumagana pa rin yung expired na tinapay natin. Nakakahuli pa rin. Yes, uli. Eh. Ada gua. Rick. Ada lur akin ta. Lur. Huli tayo. Malaki ngayon to. Iyon oh. Uh.
Ito yung nahuli natin, oh. Nakaapat pa lang tayo. Apat sa mahigit isang oras na to. Matumal. Huli tayo, nakahuli. Oh. Ay. Talaga naman, oh. Kita mo yan? Kita mo yan? Bah, ayos yun, oh. Saan ka pa nakakita ng namimingwit, eh biglang may naliligo. Pilipinas lang to, ewan ko. Malamang bukol-bukol ka na. Pero wala tayong magawa, eh nandito tayo. Kailangan pahaba ng pasensya. Okay, mga kasima, ito yung nahuli natin ngayon. Matumal. <coughs> Nakalima lang tayo mga kasima. So not bad. So okay na rin to.